Okay, let's go.
Nasaan ba yung ano?
Kaya so punta muna kami ng Nike kasi ang gusto kasi noong ano,
Dapat na nag si Quiboloy eh.
Quiboloy. Hindi dinala ni ng iglesia si Quiboloy, no?
Sino Quiboloy yun?
Yung pastor na tarantado.
Nakuha na yun. Ay, makakuha ko sa mga ginaya ko din sa ano eh, papel mo eh.
Hindi ka na rin. Ikaw na, kuha ka dyan.
Kaya yung halaman din ah.
Oo, sige, kuha lang kailangan. Maraming halaman dyan, no? Last to, marami ito na so. Kuha lang ng halaman.
Yan pala, si Corporal.
Oy!
Corporal ano?
Si, ano, Sergeant. <laughs>
<laughs>
Guys, ito yung mga full gold ko, guys, oh. Yan. Pero may pula sila sa buntot, eh, oh. Yung iba. At sobrang init.
Hindi ginawa na sa India. Hindi na kulay na ito naarawan na nagiging no?
Tao.
Parang neon kulay.
Parang neon siya.
Yung sa babae mo rito din, saan ang pwede rito?
Yo, bahala ka. Kuha na yung mga babae yung iba dyan.
Yung mga ano lang.
Ayun, oh. Medyo malaki-laki.
Saan?
Yan. Babae yan.
Ay, dito?
Oo. Kuha na, kuha ka na. Saan gusto mo doon? Dito ba o sa Type C? <laughs>
Ano eh, US lang ako eh.
USB. <laughs>
<laughs>
Ang gapi naman. Iba naman yung kahit salangan mo ng ibang lalaki, ibang babae yan. Eh. Kaganda yun, oh.
Oo.
Kasi ano, ilalagay ko yung mga PKBM niya pag dumami.
Ganito.
Oh.
Puso pa naman din.
Ha? Ano yung ulam?
Kulang na si Corporal oh.
<laughs>
Yung magandang kulay nito pag naarawan nagiging neon no?
Oo.
Ito lalaki, lalaki to eh.
Yung kulay oh.
Oo. Ang ganda ng kulay niya, so.
Tinitingkad eh. Alam mo, reflector eh.
Oo. Si ano nga doon sa free will, si Tingil?
Oo.
Yung binigba natin ng mineral water doon. Bigay ko sa kanya dati ng gapi. Putang ngayon, gaganda ng gapi.
Oh.
Oh, out, crossbreed ko lang yun. Pero yung mga anak na anak, dumami na dumami, gumanda, lumabas ang mga magagandang klaseng kulay.
Malaki ano.
Iba yung kulay niya, eh, no?
Ang ganda nga ng kulay niya.
Oo. Oh. Hindi ko nga alam kung si Kulopi kung baka kumukuha yan dito eh.
Sino sila?
Sa corporal.
Corporal niya.
<laughs> Kasi yung ano.
Wala ko yung sa yelo.
Ito guys, oh. Linisin natin itong ilalim. Yan. Para yung tubo niya maganda. Yan. Carl, kuha ka dyan, Hil.
Babae lang, nahanap mo.
Ha?
Babae.
Pare, sundot na, malakas sumundot.
Ang laki ng buntot ng isa oh.
Oh, ang laki nga yan.
Malaki pa sa katawan.
Oh. Ganda yan, Nas. Paramihin mo lang yan, Nas. Matibay sa ano yan.
Matibay ito sa tubig.
Oo, tibay sa tubig yan. Huwag lang Maynilad, ha.
Ay.
Yan.
Alfonso yung lalagay niya doon.
<laughs> Alfonso.
<laughs>
Puta, puro lasing to araw-araw.
Maganda yan.
Tubig na ano, Alfonso.
Ano yun? Yung snake skin din to eh.
Ano maganda yung pagkaano dyan, no?
Oo. Oo. Rainbow, ano siya.
Parang yung mga malalaki yun, ah.
Ha?
Nawala yung malalaki.
Hindi, maliliit lang to. Mukha lang malaki. Malaki buntot.
Wala eh.
Ay, maganda yun pag marami. Ito maganda to. Ito.
Ang ganda nga ng ano niya.
Oo.
Buntot niya.
Parang sirena eh, no?
Kapatid ni Aqua to, Aquaman to eh.
<laughs> Kung meron kang makuha na ano, nas, na tawag nito yung mga, kahit may aquarium lang.
Oo.
Pwede mo paparami yan. O halaman.
Ang dami natin sa ano yung mga Wilkins na ano, bilog.
Ano lang yung babaeng malaki?
Dalhin mo na to. Eh, triman mo na lang yan doon. Suso.
Yeah.
<laughs>
Baka pakuluan ko, sipsipin ko yun.
Pwede pang ulam din yan.
Ano yung sinasabi ko, puro suso, nadali yung kalaman.
Ano rin?
Kaya pinapanood ko sa mga ano ng gabi, ba't wala silang mga suso? Sa tank.
O yung iba, yung mga gusto niya, ang ginawa kasi nila, alaga kasi sa ano yun nila eh, sa linis. Kaya ganun sila. Yan guys, pagkain na natin to. Ayan. Pinapabayaan ko lang yan dito, bihira ko lang pakainin itong mga tropa eh. Diba? Okay ba? Ayos oh. Ito ay pagkain ng tilapia.
Lagay ko sa balon doon sa bahay.
Ha?
Puro ka balon dun eh.
Oo. Ayan guys oh.
Marami, may mga maliliit pa nga, oh.
Dami yan.
Isang buwan lang may tama na itsura niya.
Oo.
Ano mahirap pa huli, ilak.
Mahirap nga.
Basta yung outdoor ka raw, matitibay yung mga yan. Yan, oh, tropa. Oh.
Pangat, tayo mo na yun, Nas.
<laughs>
Kumain ka na naman doon.
Nag-alaga rin naman dito yan?
Ha?
Nag-alaga rin naman ako.
Oh, dapat dito, pwede sa mag-alaga sana eh, kaso lang nasita. Eh, wala, may nakapagsumbong eh. Hindi ka nga mahigit 200 mahigit eh. Mga 300 kasama maliit.
Dami yan.
Oo. Meron lang ako aquarium malaki, pagsamahin ko ng mga yan eh. Para maganda sila tignan.
Makita mo sa tubig, no?
Oo.
Linaw.
Pag nilinis ko to, pag naglagay ako ng PKBM dyan, lalagyan ko ng steel matting sa ibabaw yan. Hayaan ko na lang sila.
Oo. Marami yung PKB yan, no?
Oo, yung PKBM pa paramihin mo.
Parang maganda rin bentahan ngayon, eh.
Oo, maganda rin bintahan.
Yan, oh, yung vlogger sa Korean. Sa Korea.
Oo.
Pero Pilipino yun, eh.
Oo.
Puntang tayo po alagang beta. Asa 400 meg si Tatay Rod.
Oo. Ito guys, oh. Yan, yung mga gabi ko.
Sa kanya natin sa motor-motor.
Linisin ko rin yung tab na yun eh. Kaya maliliit eh, no?
Oo, oh, yan. Eh, hirap pa tumingin eh. <laughs>
Ay, makalumusong yan dyan.
<laughs> Eh, tropa yun, tropa.
Ano pa yan?
<laughs>
Ayan yung bantay dito eh. Lion King. Sumusunod din sa ito eh, no?
Oo. Pumapasok sa loob ng bahay yan.
Bukas.
Pusa na yun.
Lucas, labas din siya eh. <laughs>
Oo.
Eh, iba rin to.
Oh, gold din to.
Parang gold, gold, gold. Ito, mas matingkad yung gold niya, oh.
Na ano na. Oh, yan matingkad. Ito na crossbreed kasi ito ng ano eh, albino eh. Yun yung koi. Kasi yan ang lumabas. May pula na yung buntot, hindi na gold.
Hmm.
Kaso bihira ko na pakainin ito mga ito. Para naunti nga ito eh. Ewan ko, baka may kumukuha na itong mga bata.
May CCTV dito, ano, live.
<laughs> Mga live CCTV eh. No? Nahan.
Ah.
Parang squares.
Yung alaga mo, bring mo sa gabi mo.
Ang ganun na to.
<laughs> Lagyan mo ng ano yan, sibuyas sa luya.
Yung ano na, sinabawan na eh, no?
Yan yung ilaw.
Yung baka kasi pag itong malalaki mag-shutdown yun.
Yan ang laki.
Tama lang ito rito. Hindi.
Inaarawan ko.
May mga fry pa, no?
Hindi, mga ganyan. Naglalabasan, puro ganyan. Maganda po ito. Pero pag malaki na ba, yung babae. Pag yun, yung masyado malaki yun.
Pag may edad na, hindi na gano'ng kumakasta eh.
Tama lang din.
Maganda yung mga bata pa lang, no?
Oo.
Dumadami sila eh. Baga sa ano, lulo na eh, mga malalaki na yan. <clears throat> Ito na, ilagay mo yung isa sa'yo pag tagal mo yung loob niyan. Yeah.
Saan ba babantay ngayon? Dalawa.
Ha?
Dalawang gwardiya nagbabantay ngayon.
Isa lang, tag-iisa sila. Ngayon, papasok na yun. Papalitan na yun. Si Luis, si Luis.
Papalitan na si Louie.
Oo.
Papa niya, anong oras?
Panggabi na yung papa niya eh.
Ano na sila? 8 hours na lang?
Ha?
8 hours na lang?
8-8 sila. Magdadagdag pa nga ng isa rito eh.
Wala na si ano? Si Rakista man?
Si Rodolfo. Wala na eh, kasi nakadiswalgo siya ng pera dito eh.
Oh?
Nahiya siguro, pero binayaran naman niya.
Oh, bilis pa na.
Yung sa cake una, tagal niya bayaran. Pinabarangay siya eh. Tapos sa aso naman, yung pinatubos, nag-additional siya ng 1,000.
Oo.
3,000 yata ang nagastos eh. Eh yung aso hindi na ibalik.
Eh, tama yun.
Oo.
Ang kulong ng palo ko.
Yan ang mahirap pag ganun eh.
Ay, lumot.
Lambat.
Nakalumot.
<laughs> Lambat oh.
Yan na, ilagay mo na.
<laughs> Lumot. Lumot. Tinatanggal ko kasi gawa ng ano eh.
Ano na, ilagay ni Jonas yung condom eh, yung kanya.
Ah.
Condom.
Ano ko sa bahay yan? Meron pa ako ano yun, yung pagkailawan, patay mo yung ilaw, may ilaw eh.
Ala. Oh.
Yung
Ang galing ah.
Saan mo nakuha yan?
Something.
O, di, patay hindi.
Binibabad nila sa ilaw, tapos pag tinitira, may ilaw yung ulo nila, oh, nakapasok.
Oo.
May ilaw, tagal pa muna yung ilaw.
Bakit pati maglalabasan.
Maganda ko kasi pag nailawan na maganda
Ano siguro to?
Kasi malaki-laki.
eh.
<clears throat> Kasi dumi na ng ilalim eh. Tanggalan ko nga yan ng mga suso dyan, dami.
Doon na, wala ka na doon sa kabila. Tinanggal mo na.
Wala na, yan, tinanggal kasi, ano, grabe init doon.
Kaya ako hindi na ano, naliliman eh.
Oo. Oo. Dito na liliniman sila.
Yung dito din, iisa na to, ano.
Ibang strain yan eh.
Ay, ba to?
Oo.
Pero pag na, ano, pag naarawan, ito kulay yelo eh, neon eh.
Ay, yung babae, yung gusto ko eh. Kukuros ko.
Ayan guys, oh. Dami, oh. Ano, may kuy pala rito ako. Oh. Ayan guys, oh, ang dami, oh.
Yung nga eh, yung asawa ni Raquel, kapatid ni Raquel.
Oo.
Kaya kapag gusto mo bumili ng isda, sabi mo sa akin, maraming kuya ko doon.
Oo, dami dito.
Kaya kung meron kuya ko doon, PKBM, paramihin mo yun.
Ah, mahilig rin mag-alaga ng isda yun?
Yung isda yun sa bahay niya eh, mga ganito ah.
Oh.
Namatay yung isda niya, mali yung pagpalit niya ng tubig, araw-araw siya nagpapalit eh.
Di, pangit talaga pagpalitan ng...
Sabi ko, magpapalit ng tubig lagi.
Pag nagpapalit ka ng tubig lagi, pangit yun.
Pinapalit pa niya, galing pa sa gripo.
Ang tana, diretso yun. Shutdown yun.
Sabi ko sa kanya, huwag ganun, mamamatay, ang dami namatay na ano, mga isda.
Oo.
Mag-ista ka ng tubig sa timba.
Oo, kasi gawin lang yan ng mga 24 oras.
Sinawin mo lang, oh.
Okay na to din?
Ano na?
O, sige.
Ano na dito? Ganun.
<clears throat> Guys, oh.
Ah, yung halaman.
Pero isang buo yan eh.
Ha?
Why mo?
Ang dami.
Ha? Eh, pitas ka na lang dyan.
Ang dami, isang buo.
Hindi ko nga sukat akalain ito dati. Puta ko konti lang ito, biglang dumami eh.
Ah.
<laughs> Dami, no?
Nagulat ka, dumami yan. Sabi ko, ito dumami.
<laughs> Grabe, no?
Mag-focus ka dito sa ano, PKBM mo.
Oo. Nabubukas ako eh. Hinayaan ko na lang sila. Dami lalaki, no?
Oo.
Kita mo, mga malilitan, dami pa yan.
May lagay pa ako ito dun eh. Ako ilalagay.
Ito nga itong halaman na to, pag sumanga to, pwede ka magpitas dito eh. Hindi pa, pag umangat na yan. Galing kay dyan dyan to eh. Okay, mga kaswabe, oh, dito na tayo sa mini farm natin.
Yan, tinatanggal natin yung mga halaman iba rito kasi ano eh. Ha? Sige. Dali mo na yan. Ito guys, mga kapatid ko, mga ito. Mga fish keeper din.
Mga ano, pusit.
<laughs> Mga fish keeper to.
Keeper na ano.
Sticker na may uminom pa.
Anong pangalan ng anong gabi na to?
Ano yun, yung ano yan, parang Red Dragon din yan.
Red Dragon.
Oh, Red Dragon.
Ang ganda, no? Parang pating.
Pwede mo, ano mo yun, ito Nas? Pwede mo ilaban ng shooto Nas eh. Yung malaking buntot na yan.
Kaya ang ganda nga ng ano. Oo. Lakad niya ng bundot.
Ayun, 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 ayun. Pwede mo ilaban ng show yan.
Si Jonas, pwede na may laban siya ito eh.
<laughs>
Yung ano ni Pichi, malupit. Sa lumalaban ng inuman yun.
Ah. Ha?
Inuman yung ano ni Jimboy, barkada.
Ah.
Tapos dito eh.
Yung kulahis.
Pinasuka ko nga yun eh.
Sila, sila, sila.
Langgana lang dalhin mo, huwag ka na mamili.
<laughs> So guys, oh. Ano ka pa ng tubig to eh. Mga tropa. Oh, sanay na sila sa ganitong tubig.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. O, ikaw ako na sa pinaka magbibideo ko eh.
Ikaw na. Mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys. Paano daw pala, guys? My time. Dito pa. Okay, guys. Half cook lang yun.